Alam mo kung bakit? Parang kayo rin may pangarap. I'm getting older. Matanda na ako, pero nangangarap pa rin ako. Kayo pa kaya na bata pa? Huwag niyong itigil ang pangarap. Lalo na ang opportunity lumapit sa inyo. Huwag niyong hintayin ang the right time dahil ba- baka ma-realize niyo, sinasayang niyo lang, you are just wasting time. Ito yung pagkakataon na sumali ako, kaya huwag kayong magduda, i-set aside niyo yung duda na yun. Ang Legacy Asia kasi hindi pira-pira lang ang pinag-uusapan. Kung pagbabatayan natin ito, kahit dito lang mismo sa Mindanao, noon, for the past nine or ten years, if I'm not mistaken, traumatic tayo nung nangyari. Talamak ang investment dito. Kaliwa't kanan, P N dito, P N doon. Naki, naki, punta sa, la, sa ibang lugar para lang lahat ng pera natin papunta doon. Anong nangyari? Di ba wala? Kasi walang pinagbabatayan yun. Pero kung pagbabatayan natin ngayon, napaka-bless natin. Kasi yung sasamahan natin company, kasama natin ang C E O. Matutunghayan natin, mahahalubilo natin. May puwang ba para ang duda nyo, ipapairal nyo? Or baka pride na rin yan. Sana man lang yung pride na yun matutulungan tayo. Sa set aside natin para sa pangarap natin. Description lang po. Napakaganda po itong commercial show na ito. On behalf sa company, wala akong masabi. Napakagandang pakinggan. Babangon ako para sa kinabukasan ng aking pamilya. Kahit baguhin man natin, babangon ako para sa kinabukasan ng aming pamilya. Walang pinagkaiba. Ang tanong para sa akin, meron. Kasi yung pangarap mo, hindi na nasasali. Bumangon ka nga, pero pangarap na lang nila. Na isang tabi mo. Kung mag-Legacy Asia ka, sumunod ka sa tama, you are driven by purpose. You are defined by progress. Napakagandang, napakagandang tema. Ngayong araw na ito, iniisip ko, isa akong full-time na caregiver ngayon.
Pero kahit pusing, wala akong tinatanggap na pera. Alam mo kung bakit? I'm not worthy to receive. Mama ko inalagaan ko full time yun. Paano ko makahanap ng income ngayon? Pero nung na-introduce sa akin itong Legacy Asia, wow, nasa bahay lang ako. Bakit tuloy-tuloy may pumapasok sa akin? Sumusunod lang ako sa sistema. Mahamon kayo. Sa mga hindi pa pumasok o nag, na, nagpa-register, sino walang cellphone sa inyo? Ha? Sino walang cellphone? Magtatanong ako. Mahamon kayo. Mahamon kayo. Wala kayong cellphone. Isang buwan, promise ko sa'yo, magkakaroon kayo. At yung cellphone na yan, isa na yan sa isang tools kung bakit pagdating ng panahon, kikita ka. Kasi part yan ng power of duplication. Gamitin natin ang social media. Ako nga, hindi ko alam. Kung ipapatayo ko yung mga downline ko, wala rito. Mga overseas ang downline ko, kahit paano. Ginamit ko strategy lang. Nagkaroon ako ng observatory assessment. Kasi dumaan tayo sa traumatic na na-scam tayo noon dito, iniiwasan ko ang gumamit ng the word investment, unang-una. That is only an example. Strategy ko yan. Iniwasan kong gumamit ng salitang P M. Iniwasan kong gumamit ng salitang payout. Iniwasan kong gumamit ng uh, yung mga salitang kung saan uh, allergic ka na na hindi ka makasali. Kasi ang taong sarado ang isipan, talagang hindi yan makikinig sa iyo. Pero kung susundan mo ang isang, yung tinatawag natin tamang hakbang, napakasimple lang. Ang ginawa ko, i-share ko lang ito, sa sarili kong messenger, nag-construct na ako ng mga ibabato. Bato na lang ng bato. Pag nag-post ka sa wall mo, sasabihin how. P M po. Follow up mo, ma'am, good day, good afternoon, or whatever. Pero bato na lang akong bato. Sa madaling salita, naka-unlock na ako, loaded pa sila. Di ba? Mabilis, by saving time, diyan mo ma- ma- makukulayan ang tinatawag na the power of duplication. Leverage. Yung tipong, kailangan may tools ka. By any means necessary, ano bang paraan na gagawin mo, nakahanda ka. Di ba? So, ang importante dyan is ganito.
Yung mga, yung mga nag-aalanganin pa, normal lang yan. Sinong kinaladkad dito? Sinong pinilit dito? Sa legacy Asia, it's not necessary. Dahil kung ikaw mismo bukas ang isipan mo, ikaw mismo ang magdadala nito. Hindi mismo yung nag-invite sa'yo. Aanin mo, kung ikaw may kakayahan na dumami, pakinabangan mo. Kung ikaw yung certified na Marites Marisol ka, pakinabangan mo. Ano ang sabi ng Makata? Yung dakilang Makata, sabi nila, magkwento ka man lang, kailangan kumita ka na. Napakahalaga po yun. Gamitin natin po yun. Tulad ko naman po, araw-araw nasa mama ko, hindi ko po siya pwedeng pabayaan. Stroke patient po siya. Maya't maya, tayo, higa, tayo, higa. Kunting pahinga, wala namang pahinga yung cellphone ko. Tuloy-tuloy naman ang kita. Ano bang pinagkaiba? Tapos kung ako ang Panginoon siguro, hingi ka ng hingi ng sign, naguguluhan ako, sasagutin ka na, ano ba talaga gusto mo?